Yo, what's up sa lahat ng aking mga kababayan sa buong mundo at saka sa lahat po ng mga nasa Pilipinas. Ako po si Mister Riyoh. Shout out sa lahat ng mga D C W Oplan Cyber Tokhang members. Maraming salamat po sa inyong partisipasyon sa ating mga pag-atake sa mga anti-Duterte at mga anti-Marcos. Kaso, pinabagsak na po nila yung group natin dahil akala nila hinahack natin sila. Lilinawin ko lang po na ang ginagawa namin sa D C W Oplan Cyber Tokhang ay extrajudicial report lamang. Okay? Yun din ho kasi ang gusto ng karamihan ng mga supporters. Kahit man lang daw sana sa pagre-report ay makaganti sila sa mga naninira sa aming mahal na presidente. Kaya kamakailan lang nabalita ang Oplan Cyber Tokhang. At pinagbintangan tayo agad ng mga estudyanteng anti-Marcos na tayo daw ang nanghack ng mga Facebook accounts nila. <laughs> Ito ang nangyari. Makinig kayo ah. Ang simpleng misyon namin sa Duterte Cyber Warriors ay tinawag po naming Oplan Cyber Tokhang para yung mga Yellowtard Zombies ay gumawa ng sarili nilang multo na mananakot sa kanila at gagawin nilang issue for their own benefit. So ano yung extrajudicial killing? Totoo ba yon? O katang isip lamang? Obvious naman nung sinabi na ni Master McDoom yung totoo sa kumausap sa kanyang taga C N N Philippines, ang mga media na mismo ang naglaglagan. Tingnan niyo yung C N N Philippines. May dalawa silang report tungkol sa Oplan Cyber Tokhang. Una, they did it without any confirmation. Pangalawa, lumabas na it was just an elaborate social experiment. Sinakyan lang ho namin yung issue na may nagla-log out ng F B. It could be a glitch, pwedeng expired na yung session cookies. O kaya naman, sarili na ho nilang katangahan kaya sila nahack. Si Doctor Salim Makdum at ang mga Oplan Cyber Tokhang operatives ay may sikretong misyon para isiwalat ang katiwalian sa media at pigilan ang mga tao na nag-aasik ng kasinungalingan. Nung inilunsad namin ang Oplan Cyber Tokhang, sinadya namin itong gawing closed group at invite only para mas lalong maintriga ang mga Yellowtard Zombies. At hinayaan namin makapasok ang mga spy dahil ang mga spy ay may importanteng misyon para sa amin. Sila yung magkakalat ng mga chismis sa mga F B page ng mga Yellowtard Zombies. Dahil nanggaling ito sa kanilang taong pinagkakatiwalaan, mabilis ho nila itong pinaniwalaan. Ang ginawa lang ho namin ay nagpost lang ho kami ng mga picture at video at gumawa ng istorya na akala nila ay totoo. At sinakyan lang ho namin ng kanilang saykolohiya na pananakot para mas lalong lumaganap at magmukhang lehitimo ang aming operasyon. Di nila alam, chillax lang kami in front of our computer. Mind conditioning and manipulation. Yun ang ginagawa nila sa atin. So, yun lang din ho ang gagawin natin sa kanila. Ika nga nila kung ayaw mong gawin sa'yo, huwag mong gawin sa kapwa mo.
<laughs> Di nila alam naging silang biktima ng psychological warfare ni Master Salim Mc DOOM. May iba naman tayo. Si former President Marcos ay bayani para sa lahat ng mga nagmamahal sa kanya. Pero kung masama ang tingin ng mga kabataang nalason ng mga kaisipan nila tungkol kay former President Marcos, wala ho kaming pakialam. Nasa batas naman na ang mga naging presidente at sundalo ay pwedeng malibing sa libingan ng mga bayani. So dahil nasa batas yun, eh sinunod lang ho yun ng presidente namin. Gets nyo? So ano po nangyari sa rally? Nabago nyo ba ang isip ng presidente namin? <laughs> Not even close. Kahit maglupasay pa kayo sa pagpoprotesta nyo kung saan-saan, di nyo mababago ang pasya ng presidente namin. Okay? Kasi napaka-nonsense nyo na eh. At wala na hong gustong magsagawa ng mga rally ngayon dahil meron na ho tayong matinong presidente. Pinipilit lang talaga ng mga professor nila ang mga estudyante na sumama sa mga rally kapalit ng mataas na grade at five hundred pesos na panload. At sa mga darating pang mga araw, makakasama rin nila ang mga binayaran natin mga kababayan dahil malaki rin ang kanilang pangangailangan. Meron pa nga ginagamit ang four piece para lang sumama sa mga rally na yan. At lalo na ho ang simbahang Katoliko eh este Katoliko. Namimilit kayo ng mga estudyante para lang sumali sa mga rally na to. Para lang masabi nyo na marami pa rin tao ang nakikisimpatya sa pinaglalaban nyo. So hinahamon ko lahat ng mga taga-Yellow Garbage at lahat ng mga puppet nyo na leaders and organizers ng mga rallyista na to. Hinahamon ko kayo na manawagan lang kayo. Fine. Pero huwag nyo silang bayaran at huwag nyo silang piliting sumama sa inyo. Ewan ko lang kung may magboluntaryong sumama sa inyo. Desperado na ho kasi ang galawan ng mga yellow garbage na to para lang pabagsakin ang presidente natin. So pwedeng gumawa ang mga yellow garbage ng senaryo para magmitya ng another people power. Gaya ng ginawa noon ng yellow garbage kay Ninoy Aquino. Pinapatay daw si Ninoy Aquino ni Danding Cojuangco para ibintang kay former President Marcos na naging mitya ng People Power Revolution na yon. So sa madaling salita, kung ang sarili nilang kapamilya, kayang-kaya nilang isakripisyo para lang mapatalsik ang presidenteng kalaban nila. Kayo pa kaya? So pwede ho nilang ipabomba ang location ng rally sa mga nakatakdang schedule. Tapos, si President Duterte ang pagbibintangan nila para magmitya ng another people power against Duterte administration naman ngayon. Kaya mag-iingat po kayo. Basta ako, pinaalalahanan ko na ho kayo. So nasa inyong mga kamay na ngayon ng kapalaran ng mga buhay nyo.